Grabe guys, hinahanap ko talagang mabuti yung aking Elica cream. Ayan, meron akong Elica cream kasi umaatake yung aking allergy sa balat. Yung nangangati yung aking balat guys. Nangangati siya. Kapag sobrang kati na, ginagamitan ko siya nitong Elica cream. Nag-a-apply ako nito uh, twice a day. Pero guys, tignan nyo naman, lukot na lukot na. Kailangan ko na palang bumili ulit kasi halos wala na siyang laman. Kasi guys, nagkaroon naman ako ng kati-kati ngayon dito sa ano ng tainga ko. Hindi naman sa loob. As in, dito lang, sa bungad lang siya. Makati siya. And then, may sugat-sugat siya. Tapos, pinasilip ko sa asawa ko, sabi ko, natignan mo nga kasi parang, parang may eczema naman ako dyan. Dito naman ngayon sa tainga ko. Parang, ang hirap magkaroon. Tapos, nilagyan ko siya nito kasi may laman pa naman koonti. Ayan, hindi pa naman expired to guys. Nilagyan ko siya. Ayun, nawala yung pangangati. Yun pala, nagkaroon na naman ako ng eczema dito sa tainga ko. Ito talagang Elica cream ang ginagamit ko guys kapag umatake yung aking eczema. Siguro may nakain na naman akong bawal. So, guys, bibili ako ulit nito kasi nga, o, tignan niyo naman, pitchit na pitchit na. Tapos, hindi ko akalain na meron palang available dito sa TikTok, Elica ointment nga lang, yung kulay dilaw. Ayan, kung kayo katulad ko ng may problema ding eczema or kati-kati sa balat, ayan, i-click nyo po yung yellow basket natin para makabili din kayo. So, eto ngayon, bibili na naman ako. Kasi, hindi talaga ako nagpapawala nitong Elica cream dahil kailangan-kailangan ko to eh. Ang eczema kasi or allergy sa balat, nagpapaulit-ulit lang yan, nariyan lang siya. Nasa, parang nasa dugo na ata yan. Hindi ko alam kung umuulit lang talaga siya kapag lalo na nagtitrigger talaga yan sa malamig ang panahon, kapag mainit ang panahon, at kapag hindi ka nag-moisturize ng balat mo, at kapag, kapag may nakain kang bawal. Yun. Kaya Elica cream lang talaga ang pinagkakatiwalaan ko sa aking allergy sa balat. So, kailangan mo na rin mag-moisturize. Petroleum jelly yung ginagamit kong moisturizer sa balat ko kapag nagde-dry ng todo yung balat ko. Alam nyo guys, kapag nagda-dry yung balat ko, as in lumalabas yung chicken skin. Ayun. Kaya alam ko na kaagad na, oops, ang kasunod nito, mangangati na. So, ayan, may na-moisture ka kaagad dyan ng petroleum jelly. At kapag sobrang kati na, mm, Elica cream. So, click my yellow basket kung katulad kita ng may problema din.